First impression po yun.
Ayun nga po, kaya natin binibigyan ng emphasis ito, parang ang nangyari, kaya nila nagawa yon, ang assumption yata ng The Hague, ang ating bansa po ay hindi umiiral ang ating mga korte. Ang kanilang assumption that even our National Prosecution Service is functioning. So hindi po ba yung core basis ng Rome Statute ay yung principle ng complementarity, Mr. President?
Tama po, maling-mali po ang sinasabi nila. Hindi failed state ang Pilipinas. Buhay na buhay ang ating korte, magagaling ang ating huwes at masigasig ang ating mga abogado. Hindi ko po alam yung sinasabi nila na wala ng judicial authority dito sa atin.
Eh bakit hindi pa natin itapon yung ating Republic Act 9851? Hindi naman natin sinusunod, Mr. President. Ang sinasabi rito, tayo ang merong jurisdiction dito sa mga international crimes, genocide. Kapag nangyari dito, Pilipino, andun po yung kondisyones eh. Kung hindi natin re-respetuhin ang sarili nating batas, itapon na lang natin, Mr. President. Sinasabi pa nga rito eh, RTC po ang merong jurisdiction eh. Hindi po yung ICC. Wala naman pong extradition treaty with ICC. Estado lang po ang merong extradition treaty. Yung ICC po, korte lang yon. Ang ibig ba sabihin, Mr. President, mas mataas po ba yung ICC sa ating saligang batas?
Hindi maari po yun. Sana sabayan po ninyo ako. Meron akong medyo controversial na bill. Sana suportahan ninyo na eto nga, na bawal yung surrender na walang warrant of arrest na nagmumula sa Korte ng Pilipinas. At na-file ko na yun at ang kanyang nickname, ika nga, ay yung RodrigoDuterte Bill. Pagkat maliwanag na linabag ang saligang batas at pati lahat ng international at local laws po.
Opo, tama po yun. Pero kailangan ulit-ulitin po natin. The authorities may surrender or extradite. May. Hindi pa po mandatory yun eh. Pag ginamit po yung may, hindi po obligatory yun eh. That is something directory. Optional. Pero dito eh, hindi na nga mandatory, wala pang basis. Walang extradition treaty, nag-graduate na tayo sa Rome Statute.
Eh, saan po nila kinuha ang legal basis para isurrender po nila yung dating Pangulo? Ano po ang basis, Mr. President?
Wala pong basis. At maaring ang ating presiding officer ngayon ay makatulong sa atin pagkat nung inungkat ko yung transcript at yung pangyayari doon sa pagpasa nitong bill na to, itong extradition law ng Pilipinas, natuklasan ko na yung surrender ay tumutukoy lamang sa dayuhan. Isusurrender ang dayuhan. Subalit yung paliwanag ay natanggal matapos yung debate sa floor. Hindi ko alam kung sinadya yon o talagang nakaligtaan lamang. Kaya kinakailangan siguro baguhin po natin at gawing maliwanag na yung surrender, aliens accused overseas. Samantalang yung Pilipino, extradition talaga ang masusunod.
Eh kaso po, Mr. President, makukorek sana natin ito. Alam ko po, ang ating sponsor ay gumawa ng kaukulang complaint tungkol dito para itong pangyayaring ito ay mabigyan natin ng tamang kasagutan kung anong dapat gawin. Ano na po nangyari doon sa inyong asunto, Madam Sponsor, Mr. President?
Dinismiss po ng acting Dante Vargas, eh, halos sa wala pang isang oras eh, prejudicial question na lang daw. Pagkatapos, dinala ko sa Korte Suprema, nakatenga po sa awa ng Diyos.
Ito rin po ba yung Dante Vargas, Mr. President, na gumawa ng isang office order na tanggalin yung docketing?
Tama po. Siyang nagtanggal noon kasi, yun nga, nagmamadali po.
Tinanggal niya yung docketing, Mr. President, dahil ang sabi niya, eh, meron daw ma-abuse na karapatan. Hindi naman niya po sinabi kung paano makaka-abuse ng karapatan. Eh, docket pa lang yun eh. Hindi niya naisip na pag inalis mo yung docketing, lalo namang ma-abuse ang maraming karapatan. Kasi kapag inalis mo yung docket, nawawala na po sa pagiging aktibo ang isang kaso. Sa makatuwid, kung ikaw po humihingi ng clearance at inalis po yung docket mo, makakalibre ka na. Dahil makakabigay ka ng clearance. At yung clearance naman na yon ay merong na benefit. Tama po?
Opo, yun din ang pagkaintindi ko po kasi walang katuturan yung tanggalin yung docketing, wala nang listahan, wala nang order. Subalit mukhang nagmamadali sila para makapag-issue siya ng clearance kaagad-agad at ma-appoint yung mga hindi naman karapat-dapat tumanggap ng clearance.
So, magkadikit-dikit po lahat ito ngayon eh. Na habang pinag-uusapan po natin ang DFA, Ang mundong ginagalawan ng DFA, Mr. President, hindi natin masasabing sila ay nag-iisa doon. Napakarami pong mga active actors na may gusto man kayong gawin na mabuti, ay nasasansala kayo, napipigil kayo sapagkat napakarami pong bida sa bureaucracy na kahit na tama na po ang gagawin, ay pinipilit pang baluktutin. At ang pamamaluktot po ngayon ay nakita natin mismo. Hindi pa tayo nakakalayo, Mr. President, yung baluktutan po ng ating mga batas. Sana po ito ay hindi maging dahilan para sa maraming pagtutuwid naman na dapat natin gawin kahit na po limitado sa panig po ng Department of Foreign Affairs, Mr. President. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong panahon, lalong-lalo na sa sponsor, Mr. President, sa kanyang pasensya at lalo na sa DFA sa pagbibigay po ng panahon sa pagmumulat natin sa maraming bagay na dapat nating ayusin kahit na sa ating panig lamang. Salamat po, Mr. President.
Thank you very much, Senator Marcoleta.
Maraming salamat, Senator Marcoleta.
Next to,
At President, yes, po.
Yes, next to interpellate the measure, Senator Robinhood Padilla.
Maraming salamat po, Ginoong Pangulo. At kayo na rin po ang <laughs> tumawag sa akin. Meron lang po akong, hindi po tanong yung akin. Kung hindi, wala na po akong maidadagdag na tanong pa sa ginawa po ng ating pinunong higit, Senator Marcoleta, sapagkat lahat po ng gusto kong itanong ay naitanong niya na at nasagot niyo na rin po. Ang akin na lamang po ay isang manifestasyon. Ako po ay gusto ko lamang pong iparating sa ating mga kababayan na ang ating pong DFA ay napakaganda po ng inyong ginawa noong nasa United Nations po kayo sa General Assembly. Hindi po tayo nagpadala sa pressure ng mga malalakas na bansa para tayo po ay bumoto ng no. Tayo po ay bumoto pa rin ng napakaganda na yes. At isa po itong patunay ng ating pong bansa ay may tinatayuan.
Ito pong pagtayo po ninyo at pinalakas po ninyo ang boses ng mga Pilipino na tayo po'y nakasuporta sa mga Palestino. Tayo po ay hindi pumapayag sa ginagawang genocide doon. Tayo po ay hindi pumapayag sa mga nangyayaring masasabi po nating ginagamit ang gutom, ginagamit ang mga masasabi po nating mga karumal-dumal na bagay, sapagkat kayo po ay tumayo doon, ang atin pong kalihim, Ma'am Lazaro, napakaganda po ng inyong talumpati. Bagamat maraming tao magsabing hindi ko naintindihan dahil English, pero naintindihan ko po. <laughs> Isa pong napakagandang talumpati, lalong-lalo na po sa usapin ng humanitarian. Lumalabas po yung pagka-Pilipino natin na sa inyo pong pagpapaliwanag na hindi naman yung inuwento kung ano ang ating kasaysayan, pero nararamdaman ng buong mundo na ang mga Pilipino'y matatapang, tayo'y may puso, at tayo'y mga revolusyonaryo din. Ako po ay very proud sa inyo, ma'am, at sa DFA, isang pagpapakita na tayo po ay independent nation. Nakakatuwa po sa mga maraming bintang na tayo ay ganito, tayo ay ganito, pero sa pagkakataon na yon, tayo po talaga ay nakatayo sa sarili nating paa. Maraming salamat po.
Maraming salamat kay Senator Padilla. Ang Islam ay bahagi ng legasiya at kasaysayan ng Pilipinas. Nakikiisa tayo sa mga naaapi sa Middle East. At pinangangako ng DFA na ipagtatanggol sa abot ng kanilang makakaya ang karapatan pantao ng bawat Pilipino dito man o sa ibang bansa, saklaw ng kanilang sariling mandato. Maraming salamat.
Yes, session is suspended for 1 minute. There are no members who wish to interpellate. I just want to have a clarificatory question to the sponsor, to the DFA. You know, DFA is one of my favorite agencies. They represent us very well all over the world, including for our OFWs. It's just that I just recently got, well, it's a phone-in question. I just recently got this information on the renewal of passports, Philippine passports. May mga Filipino-Chinese lang tayo na apparently they get yellow tagged. So I know there's a problem because of Alice Guo and all of that. And I support fully the DFA's programs to clean up their passport, issuance of passports. Pero parang the complaint was parang automatic na pag Filipino sound, Filipino-Chinese name, na yellow tag na kagad sila, they have to go to the DFA and to do additional requirements and all that. It's just a manifestation, Madam Secretary. <clears throat> Maybe, ano lang, well, we can, I mean, like for example, my dear friend Chris Chu is Filipino, my goodness, right? I mean, sobrang Pilipino yung pamilya nun, yung mga Chu family, things like that. Because I know Filipino